Hmm. Yes, dami pa rin eh. <laughs> Ay, good morning, good morning, good morning, Riverside Farm P H. Gising na naman tayo, pang-apat na araw para magbugaw ng mga ibon na uh, mga istorbo sa ating fish pond. So yan yung isang fish pond na malapit sa ating kubo. Ito yung gamit ko. Ito yung dalawang fish pond. Ito, tsaka yung isa dun. Tapos yan, isang fish pond dyan. So, wala pa yung mga ibon. Ganyan na may mga dalawa. Okay, tawag pa. Marami sila eh. Lilipad sila dyan sa ibabaw ng fish pond. Saka sila magdadive. Binabantayan natin yan. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng sunrise. Kulay orange. Yan ang sunrise dito sa farm. Mukhang magandang araw ngayon. At nakalabas na ang bagyo. Maano yung gilid. Makumpay. Para matanggal yung mga damo sa gilid. Maitapon dito sa taas. Kaya yung ginagawa ko dun. Nilinisan ko din yun eh. Hindi, hindi ko pa tapos. Tutuloy ko pa yun. Marami pa. Kailangan malinisan para maganda. Trim-trim lagi yan. Yan na sila. Parating na mga ibon. Dito linisan ko din ito mamaya. Ayan guys, oh. Sunrise. Ah, bantay natin. Ah, wala pa mga ibong lumilipad sa ibabaw. Ayan guys, oh.
Yun. Itong sila oh. Dati tukak nga na titin eh. Guys, oh. Tubig niyan hanggang ano, lagpas tuhod. Kaya tama lang sa tubig ng ating fingerlings. Na, labas na yung araw. Guys, labas na yung araw. Try natin pakain mamaya. Labas na yung araw. Yung mga ibon oh. Nalipad. Pero dito sa tapat natin wala pa. Good sign. Wala tayong ibon ngayong araw. Guys, pakain tayo ng tilapia. Ngayon ay umaraw. Pakainin natin ang ating tilapia. Yes, dami pa rin oh. <laughs> Ito ang tilapia natin pang ulam. Yan, dami pa rin nila. Papakain na tayo ng ating fingerlings. Ito yung first meal nila simula dumating sila. Four days ago na ang nakararaan. So, papakainin natin sila ngayon. So, dito natin sila pinakawalan. Dito rin tayo maglalagay. <laughs> Dulas kaya. Nilinisan dito. Dito naman tayo sa taas. Medyo hindi pa sila ano, hindi pa sila sanay. Pakain ng isda. Binibilog ko tong ano. Pakain natin sa isda.
Okay. Isda dito. Mm-hmm. Mm-hmm. May mga kingfisher na. Kaabang. Ang kids. Kailangan nating rondahan lagi. Hindi pwede ere. Maubos ang ating isda nito. Mag-abang tayo ng ibon. Kailangan talaga nakabantay ka sa fishpond dahil kanina pag-upo ko lang dun may, may malaking ibon dun sa kabila. Tapos ngayon ngayon lang pag akyat ko may kingfisher dito naka ano, nakaapak siya dun.
Hinihintay ng kakainin. So, kailangan natin magbantay. Kaya abang lang tayo dito. Hindi pa man din camouflage itong aking damit. Ayan, linis-linis din tayo dito guys. Habang may time.
Duwa nga po. Ah, di ka kuya.
Ha?
Duwa nga po.
Ajay.
Duwa nga ano. Duwa yung
May sa karton ka, boy. Duwa nga square. Tain tanumayat, di gala tapay ulit. Tarami din tamot next pag agsasabali ako, ah, duwa nga plat tata. No successful. Nagramit ta piti ko ah. Another plot after one week, at least dapay mo siguro ti bulong. Dupay mo siguro ti bulong ti saba aja eh.
Ito, ganda siguro mag-bulbo ko.
Baka magamit ta tadya eh, energy sang. Sabi, yung mga lanot na to, hirap patayin. It's already four thirty. Magfa five na. So dito na tayo sa fish pond, isang round pa tayo. Check natin yung ating mga isda. So, inaabog ko yung mga manok sa taas dahil sinisipon sila. Yung mga manok dito baka mahawa. Bukas try natin yung idea na ano ng pagka, pagpapakain sa mga bagong release na isda. So abangan natin bukas yun. Sa ngayon, ayan yung mga ano, lumot-lumot oh. Kailangan matanggal sana yan. Wala kaming pang tanggal. Pero magkakaroon din tayo niyan. Tatanggal natin yan. Iniipon sa hapon. Hindi maganda yung quality ng tubig natin. Kailangan natin magpatubig. Pero walang tubig sa irigasyon. Yun ang problema.
Hmm, yan guys. Hapon na naman. It's five o'clock. May araw pa rin. Pero sa palibot dyan, no, namumuna naman. Tapos doon, dyan ang pinakadelikado sa amin. Pag dyan bumagsak na ulan, asahan mo yung ilog tataas. Kaya delicates tayo dyan. So asahan natin ang ulan ngayong gabi. Kahit wala dito, pero doon meron. At saka dito meron. So baka maging umulan itong gabi na to. So yan, pag di pa kayo napag-subscribe sa aming channel, please subscribe, like and share the video. Pa-click na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago naming videos. So hanggang sa next na episode natin guys. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. At naasahan namin ang inyong pag-subscribe. Kaya hanggang sa muli. Bye bye!